Yun oh, musta kayong lahat mga kabantay? Napakainit. Ang oras ay uh, alas dos ng hapon. Grabe, nagliliyab yung ano, mga buhangin dito sa Kabato. Pero hindi naman gaano kainit kasi malakas ang hangin. Malamig na ang simoy ng hangin dito. Lakad tayo papuntang uh, tindahan. Bili tayo ng pambansang ulam ng O F W. Ang matipiran na ulam, manok. Doon tayo bibili sa uh, area na yon. After ng mga bakod-bakod na yan na may kulay. Tapos doon naman tayo nakatuloy sa kabilang building. Ang bibilis ng mga development ng building dito. Ito yung unang school dito na pinakamalaki. Victoria International School of Sharjah, B I S S. Laki na school na yan. English school. Under yata ng ano yun eh, British school, mga ganun. Yun o. Yun, yung mga bahay na yun ay uh, ano na yan, matagal na na-develop. Kaya ang dami ng bahay dyan. Tayo dumadayo ng pamimili minsan pag naka-scooter tayo. Dito naman tayo sa disyerto. Init. Pero ang daming gumagala dito na ano, butiki. Ayan, may mga butas-butas sila oh. Yan, mga bahay nila. Ayan yung mga bakas nila oh. Butiki ng disyerto. Matibay sa init.